Everyone, welcome back again to my YouTube channel. This is me again, Albert. So for today nga ay gagawa tayo kung paano gamutin ang sakit na tulo. So paano nga ba ginagamot ang sakit na tulo? Saan nga ba ito nakukuha at kung ano-anong mga gamot ang pwede nyong mabili na ireresita sa inyo ng doktor, kung ano yung mas maganda at kung ano yung hindi maganda. So kaya ngayon maggagawa ko ng video para sa inyo na pwede nyong mabiling gamot na ireresita sa inyo ng doktor. So kailangan talaga resita ng doktor para mas maganda at mas mabisa. Ito ay aking pa-research kung ano-ano mga pwede nyong inumin dahil marami nagtatanong ano daw mga pwede nilang gawin, ano daw ang kanilang dapat gawin kapag sila ay may sakit na tulo, ano nga ba daw ang gamot. So eto guys, basahin nyo tong aking i-upload, okay? Ito ay akin ang plinash sa aking screen. Andiyan na yung mga dapat nyong gawin, kung paano at kung ano yung mararamdaman kapag kayo ay may sakit na tulo at kung anong gamot ang inyong pwedeng inumin. So this is only for open-minded lamang. Kung hindi ka open-minded, wag mo na lamang panoorin at skip mo na lamang, okay? Para hindi ka na magalit or hindi ka na makaba, uh, maka-comment ng bad comment. So this is it again guys. So watch this.